Isigaw mo sa hangin, tumindig at magsilbing liwanag.
Liwanag sa dilim. Ah, nabitin ka ng mga kalaog. Eh, eh, dumali na ari. Ah, di, naari na ni pala kami sa summit. Eh, yan ang posa na rin mga rayo. Eh, eh, ano, paano daw nga ni? Ano, ah, ah, sipain daw. Ah, paano, paano, paano? Paano daw nga ni? Ah, testing eh. Oo, testing ah. Okay, oh, one, two, ay, ano, sinipa na, oh. Ay, dumali na. Yan, no, kitibay na rin, nag-akyat sa bundok, tapos pag-asisipa laang, oh, ala, oh. Ay, tutukan, tutukan, oh, ah, pabalik ka daw ay. Hmm, ay, yan ang bilis na mabalik ko. Eh, eh, ay, ay, nagulat pa, nabagkaya. Eh, eh, ay, yan ang ulat ko doon, oh. Ay, nagun, ay, ay. Di ni nga ni kami nagkaplano mag-TikTok, eh, paano rin step ay, ay, ay. Ada na rin, oh. Ah, why? Ay, muntik pa mo sabay-sabay, oh. Eh, eh. Okay, one, two, eh. Right, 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 right. Ay, center of attraction kat nito. Eh, kita nakakaya nito. Di tayo pa ito dumayo. Pagtapos nga niya mag-picture-picture doon, mag-TikTok sa summit ay, ay nagkalat laang kami doon, ay naari palusong na, o palusong na ang iyong mga kalaog. Ay, dahan-dahan lang at madulas. Yan o, tarik, may bato-bato pa, ay pag nadulas, ay yan, sakit ng butbot ang abutin yan. Eh, lalo pag tumama sa bato ay hero lang puwit.
A few moments later.
Kay after nga ni namin maglakad na mga ilang oras ay palusong ay yan ang kapit sa damo, ay asos ang batbot pababa. Nari na daw kami sa River One ay nagaon din eh. Oh, hindi naman makapagligo at eh, yan ang babaw ng tubig, paano kita ito matagbang sa tubig? Eh, pero hindi muna kami nagligo din eh, at baka mapaspang abutin, oh. Eh kami masilong sana, eh walang masilungan. Eh di sabi, eh, katay diretso na doon sa ano, sa River two, at doon kita gakalat. Oh, di ni nga ni, ay di tawid-tawid kami sa bato at baka mapasma. At eh anong pagod ba yan naman, pakit at pababa. Oh, ay malinaw nga ni naman ang tubig din eh, kahit papaano yan babaw lang. Oh. Eh kung gusto mo magligo ay di tabo-tabo lang, oh, pwede na. Oh, hala, oh. Dahan-dahan lang ay pag eh, tingin sa daan ay pag napasobrang yapak ay, ay signik. Oh.
A few moments later.
Dagat ay naiiba sa lupa niyang mahiwaga.
Wow!
Ang nais ko sana'y minsan pa makita siya, makasama pa.
Nice.
Tahakin ang kanyang mundo.
Nice.
Wow naman!
Hawak siya habang tumatakbo.
Wow!
Sa puso ko ay nadarama sa piling niya bawat sandali malaya.
Wow! Nice.
A few minutes later.
So, kanya-kanya na kaming tagbang dito sa batong to. Ah, sobrang taas na rin batong area eh, oh. Alam mo na ay mababa sa unang tingin ay pag tumagbang ay parang iwan ng kaluluwa. Siyempre, mayabang-yabang ang dating natin din, bida-bida ay, oh, ay, inulit pa ulit ito pagtalon, oh. Ay, tagbang, oh. Ay, siyempre, agay naman ako na rin isang araw, ay, kapakwit pa, oh. Ay, tagbang, sad pababa. Pati tour guide nga ni namin ay hindi pinalalpas ang pagkakataon at nakitagbang din niya eh, oh, ah, nag-meditate pa sa ilalim yan, oh. Eh, eh, next swishy, tagbang, ay, tag-up pa ilalim, dire-diretso. Apat lang kami tumagbang din sa batong aray.
See the end of the line, staring deep in your eyes, eyes. Dancing on the edge, about to take it too far. It's messing with my head, how I mess with your heart. If you wake up in your bed, alone in the dark, I'm sorry. Gotta leave before you love me. Hey, hey, leave before you love me. Hey, hey, leave before you love me. Hey, hey, leave before you love me.
Dinaling na namang maigi ay, oh, ay, baka kita'y mapicture sa biyahe ni Drew at sa K M J S bagay ganyan. May nakigaya nga ni sa amin sa pagtagbang dun ay babae ay kanina pa doon, oh. Ako nga niya ay nagka-followers din niya ay, oh, kaway, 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 oh, exposure yan, oh. Shout out, oh. Gawa yan sa babaeng matagbang, inapuan ko maigi ay tuwang-tuwa naman na rin mga ari ay, oh. E, ngisi, ang ngisi ng ngisi habang inapuhan ko.
One eternity later.
Eh, anong laon-laon ng matagbang dun, kanina ko pa ina-video yun, oh, ay di kami sumampa na. O, ari na mo, ari sa aray, ay parang nagpatuloy, ay nagpatuloy nga ni Waray, oh. Ang usapan ay hiking, eh, tsaka swimming. Ang ginawa mo, magpatuli, eh, eh dito ka pa didayo.
Nice.
Yan ang layo ng pagpatuli mo, utoy, Zambales pa, oh.
Eh, ay, tatawa yung isa. O, eh, eh, nga nga matis yan, bahala ka.
A few moments later.
Kami nga ni Pao eh, sumakay na sa trambiya at nagkatamaran na baya maglakad o. Eh, naman inisiya nga rin mga ari at para kami nasa roller coaster ay o. Yan ang lubak o. May part pa nga ni Dinina yung driver namin ay nakikipagkarera pa dun sa isang trambiya ay o okay lang sa katay hindi matilapon.
A few minutes later.
Sa wakas, sa tinagal-tagal namin sumakay sa roller coaster ay malapit na rin kami bumaba ay o ay, ay kalog na kalog ang itlog nito, baka mabugog. Oh, hala, goodbye! Special thanks to Escudo Adventure Travel and Tours.